Guys, ang daming nahuhulog ng mga dahon ng sakura. Yan o, nahuhulog na kasi umu umulan kanina eh, at saka kahapon. So walang problema, marami pa pa ding natira eh. Yan o. Yan, tingnan mo. Gandang tingnan, di ba? Baka makapunta ako mamaya sa doon sa may malaking park. Mas maganda doon, guys. Yan, ubos na yung aking biniling pack lunch sa kakapi. Parang kukwa. Kain muna bago gagala sa Sakurahan. Kuha muna tayo ng pre-utsa.
I my heart is my heart, my heart is yours. I my heart yours.
Kitang-kita si Mike na nagbabike sa Sakurahan, no? Oh, mag-hi na lang kayo. Nagbibideo na naman ako.
Hi! Hi, guys!
<laughs> Guys.
Kuya, sa YouTube ah! Kuya, ang pangalan mo?
Ha? Janiru.
Ay, video ka din ako.
<laughs>
Kuya, nakita, nakita ka namin.
Nakita ko. <laughs> Ayun, mga is <laughs> isa sa mga fans ko.
Ikaw si ano? Hi!
<laughs> Ay.
<laughs> Ayan pala yung camera mo, kuya.
<laughs> Oh, ito.
Nakita ka namin eh. Nahanap ka kasi ng kuya ko.
<laughs>
Lagay mo sa YouTube ah.
Oh, makita niyo na to.
Hi! Bye-bye po.
Yan. Sige, nagpicture-picture pala ka.
Kuya, ano po pangalan niya?
Janiru po.
Janet.
Oh. Sige po.
Nice to meet you.
<laughs> Salamat sa panonood.
Bye-bye!
<laughs> Makita niyo tong ano ninyo. <laughs> Natawa naman ako. Punta na naman kami doon sa may kabilang park. Ang pangalan ay Kisoji. Mas bongga doon, may ano, roller coaster.
Kaso lang, ano, papadilim na. Anong oras na, Mike?
Six three.
Yung mga bike.
Hindi na pala yun kahit madilim.
Pag sakura dito sa Japan, may tinatawag na Sakura Festival
Or Hana Matsuri.
o Hana Matsuri. Ibig sabihin yan, Flower Festival.
Flower.
Ayan, oh, andito tayo ngayon sa park. Ayan ang itsura ngayon dito. May mga light. Ayan, maganda. Ito yung dalawa kong kasama, mag-picture picture. One, two, three, action! Yan, tingnan natin yung mga binibinta. Ano yan, kamote na puti.
Ay ano?
Parang patatas.
Tata. Jagay mo.
Doon. Tingin tayo doon. Parang talong oh.
Saging.
Ano yan, B... B B? Kasitira.
Yeah.
Sa doon na naman tayo sa ibang ano area. Yung pusit yung hinahanap namin eh. Pusit. Tsaka pansit. Naglalakad tayo ngayon sa ilalim ng sakurahan. Kaso lang hindi na masyado makikita. Kasi madilim na.
Ah, umaandar naman pala.
Ha?
Ay, hindi.
Mandar.
Mandar.
Oh, mayroon.
Ano nga, no? Mahina nga lang. Tingnan natin.
Yan, pusit. Saan yung mas maganda?
Percent.
Magkano? How much? six hundred?
How much? six hundred pesos only. Hello, hello, hi.
Ito yung sinasabi mo, Mike.
Ito yung ano, yakisoba.
Pansit.
Each is yakisoba and the sauce. And a lot of people here. Japanese people. Of course.
Speaking tong ano ko ah.
Ito yung kasama namin. Bumibili siya ng ano, uh, pansit na yakisoba.
How much? How much is that?
Wow. Sugoi na. four hundred. Kakain kasi na.
Tatawad sana ako guys eh. Nahiya lang ako. Kaso lang may, may ibang customer, nahiya ako.
So nga.
Tawad din ng ano, dalawa one thousand. six hundred kasi yung isa eh.
何個ですか？
Ikura dito.
ごひゃくえんです。
Ani, ano ba?
にこ。
Ha?
はい。はい。
Uh, ang tagal ko nakabili guys. Ang, ang taas ng pila. Ang dalawa kong kasama ko. Dalawa yung binili ko. Ha? Kasi ang taas ng pila eh. Para ano, makabawi. Yan, kain-kain tayo.
Anong kinain mo, Kol?
Sarap ng pansit, Kol.
Pusit.
Tunay. Sarap.
Pansit kay Mike.
Sarap.
Masarap, Mike.
Mm, sarap. Okay.
Kahit gabi na, may nagpiknik pa pa din. Nasa ilalim sila ng mga sakura. Pero mas marami yung nakaraan kaysa ngayon.